Magalona inilantad na, hindi kasal si Pia Arroyo at Francis M sa Pinas. Maraming mga personalidad ang naglalabasan ngayon sa social media at tila nakikisawsaw sa isyu ng Magalona family matapos ang paglantad ni Abigail na umano'y other girl ng namayapang master rapper. Kasunod nito, nagsilabasan na ang mga usap-usapan patungkol sa asawa ni Francis M na si Pia Magalona. May mga nagsiwalat pa na umano'y hiwalay na sina Pia Magalona at Francis sa mga panahon nagkarelasyon sina Francis at Abigail. May mga nagsasabi pang hindi naman umano ikinasal sina Francis Magalona at Pia. Dahil nauna nang ikinasal si Pia sa ibang lalaki at nagkaroon ng dalawang anak. Isiniwalat din ng isa sa malapit na kaibigan ni Francis M na si Robbie Tarroza ang totoong pag-uugali ni Pia na naging dahilan kung bakit hiniwalayan ito ni Francis. Sa kabilang banda, may nagtatanggol naman kay Pia.